Hello dyan mga ka-riders. So ngayong araw, uh, magpapalit po tayo ng ito dito sa air filter ng ating motor na Honda C R F one fifty. O bale, nag-order na po tayo sa uh, Shopee ng panibagong uh, parts itong ating motor na air filter. Sa ito nga, dumating na ngayong araw. So ito na siya. Hop, taran! O ito na nga. Ngayong araw, o, i-unbox po natin itong ating nabiling uh, items galing sa Lazada. Uh, Lazada o Shopee? Uh, ito. Di ko na alam kung Lazada o Shopee ito. Basta, i-unbox na lang natin. Tara, let's go. So, yun na. Ito na po yung ating parcel. Bubuksan na po natin. At mamaya i-compare natin dun sa lumang parts ng ating motor. Ang sabi dito guys, ito daw ay genuine parts. Nagkakahalaga ito ng uh, six hundred fifty-three pesos. Unbox natin and then uh, kakalasin natin yung nandun na luma. Uh, titingnan natin kung talagang uh, walang pinagkaiba or talagang genuine itong nabili natin sa uh, Lazada. So tara, let's go! So first, okay, naka-bubble wrap. Tsaka meron siyang logo ng Honda. O, patuloy natin. So ang seller natin ay Yokohama Enterprise. So ito yung ano niya guys, oh. O yan. Kita niyo na meron siyang uh, Honda ang logo. So meron siyang Honda na yan, mga ganyan-ganyan na tawag yan, barcode. Maganda ang kanyang uh, silyado siya, tsaka yung supot. Uh, halatado mo naman kasi kung manipis ito, medyo makapal-kapal. So parang, parang legit siya. O tara, buksan natin. Moment of truth guys, buksan natin sa loob. Yat. Okay, up. Yan. Ops. Opya. Oh. Oh. Hmm. Oh, oh nga, laman ng ano, lapad ah. Lapad ng kanyang ano, harap ah. Ito na siya guys. So yan. Op, op, op. Ah, kulay green siya. Ah, nag-decide tayong buksan, ah, nag-decide po tayong palitan kasi nga napakadumi na, kulay itim. Ngayon, ah, kukunin ko yung aking lumang ganto at i-compare natin ng actual.
So ito guys, natanggal na, natanggal na yung flarings ng ating motor. So dito po nakalagay yung air filter niya. Ito, sinasanay na natin mag D I Y na, D I Y na pala. Kasi nga, mahal po ang uh, bayad sa mekaniko. Magkano rin to? Siguro mga one fifty to two hundred pesos pag sa kasa. Kaya tayo na lang. Madali naman po ito eh. O, dalawang nut lang. Gawit ka ng screwdriver. Saka itong apat na nut nung kanyang flarings. One, ano ba ito? Okay, ito, tanggalin na natin yan. Ganyan lang, oh, tanggalin natin, oh. Yon. Kaya, tapos, dito po nakalagay yung filter niya. Yan. Push niyo lang po. At itulak. Yon. Tanggal. Tandaan natin pag ganon. So, ganito yung position niya. So, i-compare natin guys kung talagang magkaparehas po sila. Ito po yung galing doon sa motor. Kung makikita nyo, kulay yellow siya. May nakalagay na Honda, tapos yung parts number niya. E, tingnan nyo po guys, oh. Wow, oh. Kulay itim na, oh. Mm. Bali ito, mm, more than three years na rin kasi. Nag-decide na natin palitan at napakadumi na. Baka yan pa yung cost ng pakasira ng ating motor. So ito yung binili natin guys. Tingnan natin kung magkapareho sila. one, two, three, and charan! O, kaya na po maghusga kung magkaparehas nga sila. Yan, oh. Actually, parang hindi sila magkaparehas guys. Hmm. Kasi yellow tong isa, ito naman green. So hopefully, maging kasing ganito lang purpose yung pyesa niya guys, oh. Para mas makapal to. ten thirty, four. Pero yung tatak niya parehas din. Oh, hopefully, ito na yung bago kasi nga three years pa noon ito. Baka ito na yung mga bagong pyesa ng Honda. O tara, ikabit na po natin guys.
So ayun, tapos na po yung pagpapalit ng ating air filter. Pinalitan na natin kasi madumi na. Yung kaninang filter, air filter natin, binuguan na rin natin. Eh, medyo nag-aalangan ako. Baka in the long run, uh, yun pa yung cost ng at pagkasira ng ating motor. Yun po yung ating motor. Model twenty twenty, C R F twenty twenty po yan. So yun lang po sa ngayon. Sana po may natutunan kayo at natuwa kayo sa panonood sa aking video. Uh, please comment, subscribe, and like. Uh, pakishare na rin itong video na to. At ipindutin po yung bell notification bell sa taas para updated kayo sa mga ating bagong videos. Yun lang po sa ngayon. Paalam at good day!